So for today's video mga kawaray, pupunta nga tayo sa bukid para maglukad.
Ay.
Lukad nga ang tawag dito sa amin. Pag sa Tagalog ay magkukupra tayo. Di ko alam kung anong tawag sa inyo. Basta sa amin, ang tawag ay maglulukad. Pagkadating ko nga dito sa paglulukaran namin,
Nagsisimula na pala maglukad sila tito.
kasama nga pala sa paglulukad yung kapatid ko at pinsan ko. For the tulong nga ang mga person. Ayan na nga, kinakangkang na nga ni Tito yung nyog. Kangkang nga ang tawag dito sa amin, kung baga, sinusungkit ni Tito yung bunga para malaglag. At yung panungkit niya ay may kasamang patalim doon sa dulo. Kaya may patalim para madaling malaglag yung bunga. At ayan na nga, malapit nang malaglag yung bunga. Tuluyan na nga nahulog yung puso mo sa iba. Ay, bunga pala, hindi puso. Balik na nga tayo. At ayan na nga, natapos na nga ni Tito sungkitin yung nyog.
Kinukuha na nga ng dalawang pinsan ko yung nyog.
Inabot na nga ng kapatid ko yung nyog sa tito ko. Chinecheck nga ni tito kung pwede na to ikopra. At ayan na nga, hindi pa nga ito pwede ikopra kasi bata pa daw.
Kung
Baga yung laman ay malambot pa kaya hindi pa ito pwede ikopra. By the way, kinuha pala ako ni tito ng buko para daw dalhin ko pag uwi ko.
ko. Bait yarn.
Favorite ko kasi ang buko, lalo na pag nilagyan ng condense at saka gatas.
Tapos lagyan mo pa ng ice, saktong-sakto.
Ang sarap, di ba?
Kayo guys, nakakain na ba kayo ng ganon? Comment lang kayo guys.
At ayan na nga, binabalatan na nga ni Tito yung nyog.
Tinanong nga pala ako ni Tito kung iinumin ko daw yung sabaw.
Sabi ko, at ayan na nga, binigyan na sa akin ni Tito yung nyog. Ang sarap, dininom ko na nga ito kasi uhaw na uhaw na ako sa'yo.
Diba?
Ay, ayan na naman tayo eh. Natapos na nga ako uminom at pumunta ako sa pag-iipon na namin ng nyog. At ayan na nga, dumating na nga yung kapatid ko.
Ko.
Lalagay nga niya dyan para maimbak yung nyog. At pagkatapos ay babalik siya para hanapin yung iba.
At Oh my God! Wow!
At ayan na nga, umalis na nga yung kapatid ko para hanapin yung iba. Sa kabilang banda naman ay nagsusungkit pa rin si Tito ng nyog.
Sa
Kaya nga namin sinusungkit kasi mataas.
kaya taas.
Pwede rin naman ito akyatin kaso nga lang madulas. At ayan na nga, for the sungkit ulit si Tito. Ang sipag yarn. At ayan na naman, hindi na naman mapakali yung kapatid.
At
May tinuturo pa nga siya sa pinsan ko, aakyatin daw niya.
kapatid ko.
At ayan na nga, nag-uusap na nga yung dalawa.
At
Di ko alam kung anong pinag-uusapan nila. Ayun nga pala ay may aakyatin siya.
tala.
Ayan na nga, umaakyat na nga yung kapatid ko. Tingnan nyo naman kung paano siya umakyat. Para siyang unggoy na walang jowa.
Yat.
Muntikan pa nga siya malaglag dyan. Hindi ka kasi nag-iingat, parang siya, hindi ka iningatan, naghanap siya ng iba.
Diyan.
Tuluyan na nga umakyat yung unggoy. Tingnan nyo naman kung gaano kataas yung inaakyat niya. Kayo guys, naka-experience na ba kayo umakyat ng ganito kataas na nyog? Ako, naranasan ko na umakyat ng ganito kataas na nyog. Alam nyo ba yung pakiramdam pag umakyat kayo ng nyog?
Alam nyo kung
Kumakati nga yung palad ng pakaw tapos nagpapawis pa. Lalo na guys, pag nasa taas ka na, di mo alam kung paano na bumaba. At di mo alam kung saan ka pupunta o paano ka makakababa. Ganon ang na-experience ko guys, nakakatakot talaga. Ayan na nga guys, nilalaglag na ng kapatid ko yung nyog.
aga tag
Tapos yung pinsan ko naman yung tagapulot ng nyog. Pinupulot nga niya para ilagay sa gilid. Para hindi ito maanod ng tubig.
para
Tingnan nyo naman kung gaano kalakas ang agos ng tubig. At ayan na nga, kinukuha pa nga ng kapatid ko yung ibang nyog.
ginamit
Ginamitan na nga ng itak ng kapatid ko yung nyog para madali ito makuha.
para
At ayan na nga, pinagtataga-tagaan niya yung nyog. Tuluyan na nga ito nalaglag. Natapos na rin siya sa pagtataga. Tapos tinatanggal na naman niya yung mga nakaharang sa nyog na dahon.
on
Tinatanggal niya to para makita yung mga bunga ng nyog. Natapos na nga siya sa pagtatanggal ng dahon ng nyog.
Bumaba na siya para kunin yung nahulog. Ito na nga pala yung ibang nakuha nila.
Ito
At pagkatapos nito ay tatanggalin na yung mga bunot ng nyog. Ayan na nga, tinatanggal na nga nila yung mga bunot ng nyog.
at ayog.
Yung pinsan ko na pala at yung kapatid ko yung nagbubunot ng nyog.
Yung
Hindi na nga nakapagbunot yung tito ko kasi nagutom na siya.
nyog.
Di ko na rin na-videohan kung paano nila sinimulan yung pagbubunot.
Not.
Nagutom rin kasi ako kaya umuwi ako. Kaya yung kapatid ko na lang at pinsan ko yung naiwan.
Na.
Naabutan ko na lang sila na malapit na sila matapos. Sumama nga pala sa akin yung isa kong pamangkin.
Pamang.
Pamangkin ko na sobrang napakakulit. Si Ruby nga pala yung pamangkin ko na napakakulit. Makikita mo nga sa kanya na sobrang napakalikot niya. Alam mo ba, pag naiinis ako, tinatawag ko siyang popcorn.
Si dati, yung pero ngayon, tinanggal na kasi mabaho na.
Yung ipin niya may itim sa gitna. Alam nyo ba guys, pag tinatawag siyang popcorn, umiiyak talaga siya.
Pa siya.
Pasensya na guys kung maingay yung voice over ko. Kasi yung mga insekto sa bahay, umiingay na naman. At ayan na, natapos na nga yung kapatid ko at pinsan ko sa pagbubunot. At ngayon naman, sinisimulan na bilangin ng pinsan ko yung nyog. Binibilang nga pala ng pinsan ko para alam nila kung ilan yung nyog na kukuprahin nila.
Yung
At sa kabilang banda rin ay nagbibilang din yung kapatid ko ng nyog. At pagkatapos nila bilangin ay bibiyakin nila ang yung nyog.
at six
six hundred seventy-seven pieces pala yung nyog na kukuprahin nila.
na
Napagod na nga sa pagbibilang yung kapatid ko. Di ko na pala natapos mabigyan yung pagbibilang kasi sobrang haba ng video, baka ma-full storage ako.
di ko
Kaya na nga, sinimulan na nga nilang biyakin yung nyog. Tingnan nyo naman yung kapatid ko kung paano magbiyak ng nyog. Ang galing nga niya pagbibiyak ng nyog. Ang ganda nga ng pagkabiyak ng nyog. At alam nyo ba guys, nakakain na ba kayo ng buay? Yung hugis bilog na nasa loob ng nyog.
yung
Alam nyo ba na napakasarap nun, lalo na pag maliit pa.
pa
Para siyang ubod ng nyog. Ang sarap talaga, legit guys.
Alam nyo ba guys, kailangan din pala paghiwalay yung dalawang nyog.
Kumbaga, yung puwet at saka yung mata ng nyog.
Kailangan na pala paghiwalay nito.
Kasi mas madaling maluto yung puwet kaysa sa mata. At ayan na naman si Popcorn, nagpapansin na naman talaga.
At
Nga yung paa, naglaro na naman sa putik.
tingnan mo.
Comment sa part two!